Magandang buhay mga ka-garden. So andito tayo sa labas ngayon. Ang temperature natin dito ay forty degrees at thirty-five ang low natin today. At andito tayo sa garden. Uh, supposedly magpo-frost last night kasi ang forecast ng weather natin ay bababa ng thirty-four supposedly last night. But uh, luckily, <laughs> buhay pa rin ang ating mga gulay. Buhay pa rin ang ating mga plants. At tignan nyo yung paligid namin dito guys. Ayan o, iba't ibang kulay ng mga punong kahoy. Ayan. Late ang aming mga puno dito na mag-change <laughs> ng kulay. Ayan o, mapapansin nyo, ang ganda pa rin ang, ang ganda ng paligid natin dito. Iba't iba ang kulay. Ayan, may orange, may yellow, at iba't ibang uh, kulay ng ating mga punong kahoy. Karamihan sa ano, sa labas, sa labasan, sa kalsada, mga wala ng ano, mga wala ng dahon yung mga ano, mga punong kahoy. Pero dito ngayon sa amin, sa paligid ng bahay namin, ayan o, may mga kulay pa rin yung mga punong kahoy. Um, so medyo ano, medyo hindi pa nag uh, ano, nagyeyelo dito. Tignan nyo, buhay pa rin yung ating mga talong guys. Um, so hinarvest ko na yung mga talong natin nung nakaraan. Ayan. Pero ayan o, nagsusurvive pa rin yung ating mga talong. At saka ating mga, mga, mga gulay talaga. Yung ating patola is uh, nandito pa rin sila. Pero hinarvest ko na lahat ng bunga niya nung nakaraan. So ating, yung ating sayote is <laughs> nagsusurvive pa rin siya. Ayan o. Ayan. Mukhang makakasurvive pa rin, makakasurvive pa rin yung ating sayote guys. Kasi ayan o, yung mga itinira kong bunga niya, ayan, lumalaki pa sila kahit papano. So nakakapag-survive pa sila so far. So hindi pa nag-frost dito talaga sa ano, sa parting to ng um, ng bundok. <laughs> So tignan niyo yung ating mga ano, mga uh, punong kahoy dito. Ayan. Ang dami niyang mga kulay pa rin. Karamihan sa sa bundok, ayan. Yung mga bundok andun, yung bundok natin, oh. Ang dami niyang kulay. Um, ayan, makikita nyo dyan. But um, late yung ating mga punong kahoy dito na nag, ano, nag-change ng color. Yung aking banana is <laughs> buhay pa. Ayan. Ah, uh, usually pagka ano, pagka winter, uh, pagka nag-frost, mamamatay na yung ating banana. But so far, ayan, hindi pa siya nagpo-frost dito. At yung ating mga sili, nandito pa rin sila, oh. Ayan.
Yung ating sayote, buhay na buhay pa rin. Ayan. Anyways, gusto ko lang i-update kayo guys. So, um, thirty-five ang low natin today. Tignan natin kung uh, mag-frost. But, um, <laughs> hopefully hindi muna, <laughs> no? Ayan, no. Andito pa rin yung ating mga kalabasa, yung ating sigarilyas. Ayan. Yung ating, uh, uh, ang tawag nito? Yung ating kalunay, um, kulitis. Ayan. Mangunguha tayo ng kulitis kasi magsisigang tayo ng um, salmon. At ihahalo natin tong kulitis. Masarap tong gawing parang ano, kangkong. Instead na lagay, ile, kangkong ang ilagay natin, yung kulitis ang ilalagay ko. Or kamote. Uh, pang ano siya, substitute siya ng uh, kangkong. May kangkong tayo doon pero wala siyang magandang talbos. Medyo matatanda na yung mga um, dahon niya. So, uh, itong kulitis ang ihalo natin sa ating sinigang na salmon. Ayan o. Oh. Ayan, kulitis. So, yun lang for today's videos guys. And thank you so much for watching again. God bless po. Happy, uh, happy Friday. Friday na naman at weekend na naman. Ang ganda ng kulay oh, 'di ba? Ang ganda ng ano, ng mga kulay ng puno. So yun lang for today's video guys. Thank you so much. God bless. Bye-bye po. Maraming salamat. Bye-bye.